Mga kapuso, mga kababayan, mga kabiyahe. Kamusta kayo? Excited na ba kayo sa bagong teknolohiya? Alam niyo ba kung ano ang AI? Ito ang tinatawag nating artificial intelligence. Artificial intelligence, hindi yan alien ha. Hindi ito galing sa ibang planeta. Ito yung mga computer programs na parang tao mag-isip. Kaya nilang mag-analyze, mag-decide at mag-solve ng problems. Dati kathang-isip lang sila sa pelikula. Nakikita lang natin sila sa mga sci-fi movies. Pero ngayon, nasa paligid na natin sila. Sa mga gadgets, apps at iba pang teknolohiya. Ang AI ay parang utak na gawa ng tao. Parang may sariling isip na kayang mag-isip at matuto. Nag-aral sila sa mga datos, gumagawa ng desisyon at nagiging mas mahusay pa sa paglipas ng panahon. Tulad ng isang estudyante na laging nag-aaral, parang si Jose Rizal pero digital. Isipin nyo, isang digital na bayani na laging handang tumulong. Simula pa lang ito ng AI journey natin. Marami pa tayong matutuklasan at mararating. Marami pang pasabog at bagong tuklas sa mga susunod na taon. Ang future ng AI ay napaka-exciting. Kaya sumabay na sa biyahe at alamin natin ang mundo ng AI. Huwag magpaiwan sa teknolohiya. Kaya mga kabiyahe, kapit lang. Sama-sama nating tuklasin ang mga posibilidad. Dito lang tayo sa Artificial Intelligence. Nandito na sila. Handa na ba kayo? Tara na. Noong unang panahon, ang mga robot at AI ay makikita lang sa mga pelikula. Ang mga ito ay tila kathang-isip lamang, mga karakter na nagbibigay ng aliw at takot sa atin. Ngunit sa likod ng mga eksenang ito, may mga siyentipiko at inhinyero na nagsusumikap upang gawing realidad ang mga konseptong ito. Sino nga ba ang makakalimot kay Terminator at Star Wars? Ang mga pelikulang ito ay nagpakita ng mga AI na may kakayahang mag-isip at kumilos na parang tao. Ngunit hindi lang sa pelikula nagtatapos ang kwento ng AI. Pero alam niyo ba na ang konsepto ng AI ay matagal nang pinag-aaralan? Mula pa noong kalagitnaan ng ika-20 siglo, ang mga eksperto ay nag-eeksperimento na sa mga ideya ng artipisyal na katalinuhan. Isa sa mga mahalagang milestone ay ang Turing Test noong 1950s. Ang pagsusulit na ito ay idinisenyo ni Alan Turing upang malaman kung kaya ng isang makina na magpanggap na tao sa pamamagitan ng pakikipag-usap. Dito sinusukat kung kaya na bang lokohin ng isang makina ang tao na isipin na tao rin ito. Parang magic, di ba? Ngunit ito ay isang seryosong hakbang patungo sa pag-unlad ng AI. Pero hindi artificial intelligence yan. Ang teknolohiyang ito ay patuloy na umuunlad at nagiging mas sopistikado. Tapos dumating ang Deep Blue noong 1997. Ang supercomputer na ito ay isang malaking hakbang sa kasaysayan ng AI. Ito ang computer program na tinalo si Garry Kasparov, isang world chess champion. Isipin niyo, isang makina ang nakatalo sa isa sa pinakamagaling na chess player sa buong mundo. Grabe, na checkmate ang tao ng isang makina. Ito ay nagpakita ng potensyal ng AI sa mga larangan na dati ay eksklusibo lamang sa mga tao. At ngayon, mayroon na tayong self-driving cars, mga sasakyan na kayang magmaneho ng sarili nila gamit ang AI.
Mga virtual assistants like Siri at Alexa na tumutulong sa atin sa pang-araw-araw na gawain mula sa pag-set ng alarm hanggang sa paghanap ng impormasyon sa internet. At mga AI na kayang mag-diagnose ng sakit. Bongga, di ba? Ang mga ito ay nagiging mahalagang bahagi ng ating healthcare system, nagbibigay ng mas mabilis at tumpak na diagnosis. Ang bilis ng evolution ng AI, parang internet lang yan, biglang sumikat. Mula sa simpleng mga algorithm hanggang sa mga complex neural networks, ang AI ay patuloy na nagbabago at nag-adapt. Sa susunod na kabanata, aalamin natin kung paano na ginagamit ang AI sa pang-araw-araw nating buhay. Mula sa mga smart home devices hanggang sa mga advanced robotics, ang AI ay nagiging bahagi ng ating araw-araw na pamumuhay. Dito lang sa ang mga milestone ng AI, mula sci-fi hanggang reality. Samahan niyo kami sa paglalakbay na ito upang mas maintindihan ang mundo ng AI at ang epekto nito sa ating lipunan. Akala niyo ba sa mga laboratorio lang makikita ang AI? Naku, nagkakamali kayo. Ang AI ay hindi na limitado sa mga high-tech na lab. Sa katunayan, nasa paligid na natin sila at ginagamit natin ito araw-araw nang hindi natin namamalayan. Mga kapuso, nasa paligid na natin sila. Sa bawat araw, nakakasalamuha natin ang AI sa iba't ibang paraan. Mula sa ating mga telepono hanggang sa ating mga tahanan, ang AI ay nagiging bahagi ng ating pang-araw-araw na buhay. Kapag nag-scroll ka sa Facebook, may AI nagpapakita sa iyo ng mga posts na magugustuhan mo. Ang mga algorithm na ito ay nag-aaral ng iyong mga interes at ugali upang maipakita ang mga bagay na tiyak na makakakuha ng iyong atensyon. Kapag nag-online shopping ka, may AI na nagre-recommend ng mga produktong bibilhin mo. Ang mga rekomendasyong ito ay batay sa iyong mga nakaraang pagbili at paghahanap, kaya't mas madali kang makahanap ng mga bagay na gusto mo. At kapag nag-navigate ka gamit ang Waze o Google Maps, may AI na nagsasabi sa iyo kung saan liliko. Ang mga app na ito ay gumagamit ng AI upang magbigay ng pinaka-epektibong ruta, iwasan ang trapiko, at makarating ka sa iyong destinasyon ng mas mabilis. Hindi lang yan, ginagamit din ang AI sa healthcare para mag-develop ng bagong gamot. Ang mga makabagong teknolohiya ay tumutulong sa mga doktor at siyentipiko na makahanap ng mga bagong paraan upang gamutin ang mga sakit at mapabuti ang kalusugan ng mga tao. Sa edukasyon, ginagamit ang AI para magbigay ng personalized learning experience. Ang mga estudyante ay nakakatanggap ng mga aralin na naayon sa kanilang mga pangangailangan at kakayahan na nagreresulta sa mas epektibong pagkatututo. At sa business, ginagamit ang AI para mapabuti ang customer service at sales. Nakakamangha, di ba? Ang mga kumpanya ay gumagamit ng AI upang mas maunawaan ang kanilang mga kliyente at magbigay ng mas mahusay na serbisyo. Parang magic, pero hindi, artificial intelligence yan. Ang AI ay nagiging bahagi na ng ating pang-araw-araw na buhay at patuloy itong magbabago at magpapabuti ng ating mundo.
Sa susunod na bahagi, tatalakayin natin ang mga mabuti at hindi gaanong mabuting epekto ng AI. Ano nga ba ang mga benepisyo at mga hamon na dala ng teknolohiyang ito? Manatiling nakatutok dito lang sa AI sa buhay natin, hindi lang yan si robot. Sama-sama nating tuklasin ang mundo ng AI at kung paano ito nagbabago ng ating buhay.